Okay. Ayan na, umpisa na yung ating pagro-roofing dito mga kamukil. Bali nauna ako dito kasi ito yung pinakamalapit sa bahay namin. O ngayon, ang susunod kong pupuntahan Malagamot, no? Panghuli na yung lasang. Sunod sa Malagamot, doon tayo sa Indangan. Ayan. Bali, anim kami dito na nandito ngayong umaga. Natapos na namin yung pagpaakyat. Yung gulang namin dito, paakyat lahat ng mga bubong. Tapos pag maakyat na, mag-iiwan ako ng tatlong tao dito. Sila yung magpapatuloy sa pagbubong. O mamayang hapon, balikan natin to. Tamang-tama tapos na to, no? Kung tutuusin, hindi ito maabutan ng isang araw eh. Ayan. Oh, eh, hatag ninyo ng kuwan tanan. Ah, tix crew, pasaka dito tanan. Oh, kana tanan. Kay unsa pa rebiter na may rebiter di aw. Wa pandala na, wa niyo pandala boy. Ha? Asa man tong rebiter nga akong gi-issue sa inyo aking?
Arbiter.
Oh.
Naro sila may nagdala to.
Ayan, tatlo na magpapatuloy. Okay. So, yung inumpisahan nating binubungan kanina mga kamukil, tapos na siya. Ayan na siya, oh. May drop to mga kamukil, ah. Dalawang layer, no? Nagli-layer tayo dito. Ito kasi yung nasa perspective na binigay ni kliyente. Tapos yung kontrata ko dito, ah, marami nagtatanong, no? Ang laki ng bahay na to. six by seven meters. Ano? Mula dyan, six meters yan. Tapos mula naman dun, seven meters. Siyempre, pag layout natin sa bubong nito, kapag isahan lang mga kamukil, one-sided lang siya. Ah, uh, ang layout nito sa bubong, uh, nine meters, magkakaroon siya ng nine meters by eight meters, no? Pero dahil nagli-layer to, ang nangyayari, nine by nine meters to sa taas. Kasi itong isang layer na to, isang span, uh, bawat gilid kasi niyan, nagkakaroon tayo ng bulada na one hundred centimeter. So nagiging five meters siya dito o five hundred centimeter yung isang span. Tapos dito naman, nagkakaroon siya ng one meter dito sa gilid. So nagiging four meters siya. So nine meters by nine meters yung layout natin sa bubong. Nagkakahalaga itong mga kamukil ng one hundred fifty thousand. Kasali na itong mga poste. Yan, sa akin na lahat mga kamukil. Kasali na mga poste, naka-insulator na siya. Tapos kasali na yung ano nito, spandrel. Isa yan sa lagi kong hinihingi. Ayan yung spandrel natin, no?
Oak brown. Ayan, ito na kasi yung uso ngayon eh. Malakahoy din tingnan, no? Pero may brown siya. Ito yung request ni kliyente. Nakabalot niya ng uh, plastic mga kamukil, may plastic yan. Pagka makabit yan, bago ikabit, tatanggalin mo na yung plastic. Depensa sa gasgas. O, ito na yung pinakapurma niya dito mga kamukil. O, ang susunod naman natin na kotisyonan nito, itong studding niya. Yan, ha? O, may idea na kayo. Mula sa poste na yan hanggang sa bubong. Uh, kinontrata ko po yan ng one hundred fifty. Sa akin na po lahat mga kamukil, ha? Wala nang gawain si kliyente dito. O yan po, siguro kapag ka ganitong klaseng bahay mga kamukil, madalas na nga magagastos nito six by seven meters. Magandang finish na, fully finish na siya. Nagkakahalaga to ng seven hundred to eight hundred fifty thousand. Uh, maganda, aabot pa tayo ng nine hundred, no? May budget kang nine hundred. Sa taas lang po yan. Yan, napakaganda na pong finish niyan. Yan, sa mga nagtatanong, may idea, sana may idea, na, naka, napagkakuha kayo ng idea, no? Uh, nagkakaroon tayo dyan ng uh, moldings, no? Kumbaga gray yung ating kulay ng flashing gutter, lahat ng gutter natin, tapos nagkakaroon tayo ng white, no, na moldings. Ayan, no? Kung titingnan siya sa malayo, parang pasya cover, naglalagay muna tayo ng pasya cover uh, bago tayo nagkabit ng mga gutter. Uh, sa akin mga kamukil, mahal kasi yung pasya cover. Kaya molding na lang yung ginagamit ko dyan. O, may video naman ako dyan kung paano ko yung diniskarte para makatipid si makatipid si kliyente, at the same time mababa rin yung quotation nating ma isasubmit sa kanya. So ito na. So yung kulang dito mga kamukil, two by four na lang. Maglalagay tayo ng two by four dyan. Yan, yung runner na yan. Sagad dun sa kabila. Ganon din sa taas mga kamukil, maglalagay din tayo. Bali dalawang two by four pa yung kulang na lang nito. Bukas, dahil tapos na siyang nabubungan, spandrel na naman yung ating i-install. So dalawang linggo namin niyari ito mga kamukil. Ah. Ah, siyempre arawan yung mga kasama natin. Pero kapag ka hands-on ako mga kamukil, isang linggo lang to, no? Kapag ako magtratrabaho isang linggo, ang pinakalimit ko kapag ka ganitong kalaking mga bahay. Ah, pag-roofing na, kasali na roofing at spandrel dyan. Ah, siyempre arawan yung mga kasama natin. Ah, sabi ko sa kanila, wag lang madalian ha. Gusto ko ah, maayos yung pagkagawa para makakuha pa tayo ng mga trabaho kasi parami na ng parami yung mga kasama ko mga kamukil. Oh, walang tigil yung paglalakad ko bawat araw. No? Naghahanap ng trabaho, pumupunta sa mga gustong magpa-quotation, may balak magpapagawa ng bahay. Tapos siyempre, bago pumunta, mauuna yung mga projects natin, no? Yung mga tinatrabaho natin project ngayon, inuuna ko muna yan. Sinusupervise ko muna, nagbibigay ako ng mga trabahuin, chinicheck ko yung mga tinatrabaho nilang iniiwan ko, kung nasusunod ba yung mga gusto ko. Ayan. Yung gusto ko mga kamukil na sinasabi din sa kanila, nagmula din po yan sa kliyente, no? Di po ako basta-bastang uh, nangingialam sa gusto ng kliyente. Kliyente first bago ako. Ayan.
Ito na siya. So, pag malagay natin yung spandrel nito, napakaganda ng tingnan nito. Magkakaroon ng limang ilaw to sa mga perimeter. Dalawa dyan sa isang span. Tapos dalawa din dito. Sa harapan, apat na ilaw yung makikita. Tapos dito sa tagiliran, tatlo. Yan. Nagkakaroon ng anim. I mean, anim pala na ilaw. So, yung gamit nating poste dito, two millimeter na two by four. Yan, yun na yung laging nating ginagamit mga kamukil. Tapos yung mga runner natin, two millimeter din yan na two by four. Okay, yan lang mga kamukil. Ito yung ating mga moldings, oh, para sa ating spandrel. So yung nag-deliver kahapon ng ating roofing at spandrel, may kulang, no, na molding. Yung gusto kasi ni kliyente, yung joint connector niya, yun sa mga kilikili mga kamukil, ayan, oh. Ganito din yung kulay. Yan, oh. Oak brown din yung kulay. So yung palibot lang ng mga gutter na nakadikit na mga molding, yun lang yung white. Okay. So Miyerkules mga kamukil yung target ko mayayari ito. Kasi spandrel na lang. O bukas maglalagay ako ng dalawang tao dito. Yan. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.